Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang umaga, kaagapay! Isang panibagong umaga na may hatid na panibagong pag-asa. Atin pong simulan ang panibagong week ng may kagalakan at pasasalamat sa Diyos because every gising is a blessing. Ako po si Arwel Mendoza. Ang ating paksa ay magmumula sa Roma, Kabanata 8, talata 28. Roma, Kabanata 8, talata 28. Kung kayo po ay mayroong Biblia sa iyong tabi o mayroon kang Bible app sa iyong gadget, samahan niyo po akong basahin ito. Unahin ko po muna in English, ayon po sa NIV, "And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose." At sa Tagalog, ayon po sa New Testament Pinoy Version, alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos ng mabuti para sa mga nagmamahal sa Kanya. Sila yung mga tinawag ng Diyos ayon sa plano niya. Ito po ay sinulat ni Apostol Pablo at ito po ay isang pangako para sa mga mananampalataya, sa mga tunay na naniniwala at sumusunod kay Kristo. Inilarawan po ni Apostle Paul ang kanyang perspective kung paano dapat harapin ang mga pagsubok sa buhay. Kahit na physically, emotionally, mentally, and spiritually, nakakapagod at naapektuhan po ang ating pagkatao, mayroon po tayong kasiguraduhan na ire-renew po ng Diyos ang ating kalakasan. Mahalaga po ang right o godly perspective dahil ito po malaki ang naambag sa ating tamang pag-iisip, damdamin at sa ating pagkilos. Sa buhay, may mga pagsubok po katulad ng pagkawala ng mga mahal natin sa buhay, pagkalugi sa pagnenegosyo, o magkaroon po ng matinding karamdaman. At dahil dito, nakakaramdam po tayo ng lungkot at minsan naiisip natin na baka hindi na tayo mahal ng Diyos or tinitignan din po natin ang mga challenges sa life bilang pagsasara ng Diyos sa isang pinto para po i-redirect tayo sa mas mabuting daan. Kapag tinignan po natin ang mga sitwasyong ito mula sa pananaw ng Diyos, mayroon po tayong pag-asa dahil alam po nating Siya ay kumikilos sa ating buhay.
Dagdag pa ni Apostle Paul, do not lose heart. Ang mga afflictions o hirap sa buhay ay pansamantala at magaan kumpara sa eternal weight of glory na inihahanda po ng Diyos. Kaya wag po tayong ma-focus sa mga bagay na nakikita natin na temporal, kundi tumingin po tayo sa bagay na eternal. Alam niyo, marami pong pinagdaanan si Apostle Paul. Naranasan po niyang usigin, makulong, at halos ilang beses na ding nalagay sa alanganin ang kanyang buhay. Pero sa kabila ng lahat ng ito, naging positibo pa rin po ang kanyang pananaw. Naniniwala po siya na ang suffering ay nagbubunga po ng perseverance, character, at hope. At alam din niyang God causes all things to work together for good. Kaya may nakikitang biyaya kahit sa gitna ng hirap. That's why naisulat niya po itong passage na ating binasa. Kapag tayo po ay nakatuon sa layunin ng Panginoon, makakayanan nating magpatuloy at magalak kahit sa gitna ng pinakamatitinding pagsubok ng ating buhay. Alam mo, kaagapay, hindi po responsable ang Lord sa mga masasamang nangyayari sa ating buhay, pero hinahayaan niya po itong mangyari. But when you surrender everything and you respond in faith, whatever trials or challenges you're facing today, magiging payapa ka. Bakit? Kasi alam mo na kasama mo ang Diyos. Okay. Para mas madali po nating maunawaan itong ating pinag-uusapan, alam mo ba na ang Romans chapter 8 verse 28 ay parang adobo? Yes, maihahalin tulad po natin siya sa ulam na adobo. Kapag inisa-isa mong tikman ang mga sangkap ng adobo, hindi po masarap, di ba? <laughs> Sige, subukan niyo pong tikman ang suka. Maasim, hindi po ba? Ang toyo, masyado namang maalat. Ang bawang at paminta, hindi rin po kaaya-aya ang lasa kapag separately tinikman mo yan. Pero kapag ang mga sangkap ng adobo, pinaghalo-halo mo, eh talaga namang masarap ang ulam mong adobo. Parang sa buhay natin ngayon, kaagapay, maaaring sa ngayon, miserable, punong-puno ng kapaitan ang pagsubok na kinakaharap mo ngayon. Remember, all things may not be good, but God can and will use all things for good.
Ito pong verse na ito ay nagpapaalala sa atin that no suffering is wasted and God is always at work for our good and His glory. Hindi man natin maintindihan ang mga hindi magagandang bagay na nangyayari sa atin, take heart, kaagapay. Huminga ka ng malalim. Remember, our God is always in control. Your adobo is coming. Kaagapay, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Samahan niyo po ulit kami bukas sa kaparehong oras, alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga, dito lang sa inyong Agapay ng Sambayanan, 702 DZAS FEBC Radio TV. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.